Yung sa ano?
Ayan, nasa Apalit tayo. Baha!
Palit na to.
Hindi naman umuulan, pero bakit ganito dito? Oh, meron na naman parte ng lubak. Ayan, tubigan, no? Kabilaan.
Angat na.
Ay, ang tapang mo, kuya. May kasama ka pang bata. Oh, nilusong yung motor eh.
Para mahugasan.
May kasama pang bata.
Para mahugasan.
Ano?
Para mahugasan.
Oh, mal... Haba-haba din kaunti yun, ha? Yung basa. Apalit, Pampanga. Pampanga na to, di ba?
Oo.
Oh, Pampanga na. Kasama rin itong Pampanga. Itong MacArthur Highway na lagi rin may mga sirang daan. O, ayan, oh, nakikita ko, pababa na naman doon. Ito, tumaas na to. Pataas na lang ng pataas yung mga lupa dito eh. Kaka-repair, taas ng taas. Pero ganyan pa rin sitwasyon nila.
Oh.
Tubig na naman.
Ibig sabihin, nagpapakon yung ano, dadaanan natin.
Oh, ano, Mexico? Hindi naman bagyong malakas ah. Bakit matubig? Baka sira ang drainage o kung apektado ba ito pag high tide o low tide? Ayan oh. Ala. Kakayanin ba yan ng kotse na yan, oh? Na? Hindi ba yung masisira?
Sira.
Sana naman, wala nang lubak-lubak dito.
Wala, walang lubak eh.
Oh, basa. Apalit, Pampanga.
Walang lubak.
O, buti naman walang lubak. Maganda naman na yung kalsada rito pero may ibang parte na malubak pa rin. Yung nalagpasan natin, yung kasi pag nag-ulan, sa bigat ng mga sasakyan na dumadaan yun, nalulubak. Oh, sana no, sa kabilang side, wala na. Pag, pagbasa ang lupa, malamang dala ng mga sasakyan na basa pa rin. O, sana wala na. Ayun, wala naman. Maliwanag sa San Simon. Ano na nga bang lugar yan?
Tapang kaya yun?
San Simon ba yan? O Apalit pa rin?
Palit pa.
Parang basa pa rin, no? Tubig pa din. Diyan ba tayo lumiliko?
Passable ba yun?
Oo, oo, oo.
Ha? Passable to?
Ito yung dating bum- lubog noon sa baha, pero ayan ang paligid, oh, basa-basa. Oh, yan, oh. Na ano na to, na-repair na to. Pero yun pa rin, may tubig pa din. Ito na, San Simon na po kami, San Simon exit. Dito kami dadaan sa may papuntang Santa Ana, papuntang Arayat, Mexico, Pampanga, Magalang, Concepcion, hanggang La Paz. And God bless, God bless our trip. Ayan, itong patas na to, sa baba niya ay Expressway. Ayan. Papuntang norte, itong papuntang sa south. Ayan, San Simon. Dito kami dumadaan para iwas sa traffic. Sana, kaso yung iba rin, siyempre, pag lalo na pag oras ng trabaho, ng school, matraffic din. Kaya bumibiyahe kami sa gabi. Dahil dito malamig na, dire-diretso pa. Tapos, yun lang. <laughs> Shortcut na, mag- malamig pa rito ang klima. Yun lang po muna, bye-bye.